Ito nga, eh, nag-aayos ako ng lababo mga kasawi. At syempre, ito yung tips para talaga luminis ang inyong lababo at hindi barado. So syempre, ito bumili nga ako mga kasawi ng sosa. Kasi nga, sabi nila kapag ka nilagyan na ng sosa, ito ay magiging maayos at maging maganda yung barado ng flow ng ating mga lababo. At syempre, yung ginawa ko mga kasawi para naman mas maganda at hindi na barado at sipagan na ako maghugas ng pinggan, ito yung ginawa ko. So, yan nga mga kasawi, binuhusan ko siya ng susa. Ayan. Inubos ko nga pala yung buong susa ng kanyang ganyan kadami. Pero alam nyo ba, alam nyo ba na nakadalawang susa ako dito pero hindi ko na napakita sa video na nakadalawa ako. Kasi malalaman nyo kung bakit ako nakadalawang susa. So, eto na nga mga kasawi, pinuno ko at inubos ko talaga tong susa. Yan, kung makikita nyo, diba, sobrang barado talaga siya. Nakakadiri siyang tingnan kasi nga, ayan na nga, oh, tingnan nyo. So, yan na nga mga kasawi, binabad ko siya ng halos thirty minutes para naman daw magiging maganda yung flow at matanggal yung barado ng ating baradong lababo. Pero syempre mga kasawi, nagulat ako after thirty minutes, eto na. So, syempre, yan na, nagulat na lang ako. Kasi binabad ko na siya ng bonggang-bongga na thirty minutes, pero hindi naman pala nagumana yung susa na ginawa ko at binuhos ko dyan. Bali, dalawang susa na po pala yung binuhos ko dyan mga kasawi. Hindi ko lang naipakita sa video kasi nga nakalimutan ko. Ang ginawa kong technique, eto pinam ko siya. Yan mga kasawi, ng pinam at binomba ng binomba para mawala. At hindi lang yan yung ginawa ko kanina mga kasawi. Eto yun. Nilagyan ko siya ng mainit na tubig. Nakahalo sampung kaldero ako ng mainit na tubig. Tapos ilagay ko yan. Tapos bomba ako ng bomba. Kaya yan na yan. Tararan, naging wala nang tanggal yung lababo. Kaya kung susa lang di talaga kaya. Kailangan mainit pa rin na tubig.